Guys, magbabalik YouTube tayo. Ang tagal na nating hindi nakapag-video. Ngayon naman, di ba pinangako ko sa inyo na <clears throat> pag-uusapan natin ngayon yung minimum wage ng mga Pinay domestic helper dito sa Hong Kong twenty twenty-five. Kasi nag-iba na nga, ngayon guys yung minimum wage from <clears throat> ano, from last year to ngayon. So tumaas po ang minimum wage ng mga domestic helper dito, which is become four thousand nine hundred thirty. So almost five thousand Hong Kong dollars na guys. Hong Kong dollar kasi ang pera dito sa Hong Kong. So is abot-abot o mahigit na thirty-seven thousand. And then plus the thousand one hundred twelve. Pero in reality guys, wag nyo nat-, wag nating, uh, asahan yung food allowance dito kasi most of the employer kasi hindi nagbibigay ng allowance, food allowance. Kasali tayo sa kanilang budget. No, bihira lang, bihira lang yung talagang nagbibigay, binibigay sa atin yung, yung food allowance, which is sa totoo lang guys, pag binigay yung allowance na one thousand one hundred twelve, hindi talaga kasya yun sa atin for one month. Kasi sa totoo lang guys, ang mga bilihin din dito is napaka, uh, I mean, yung halaga niya is mahal. Especially sa mga food. Hindi, sa palagay ko lang ha, hindi talaga magkakasya yun sa atin. Kasi kung bibigay yung food allowance mo, syempre nahihiya ka. Pag nagluluto ka guys dito sa loob ng bahay ng amo mo, mahihiya ka na rin kumain sa kanila, di ba? Mahihiya ka na rin tumikim ng mga linuluto mo, yung mga fruits dito, kung ano man. Kasi nga, binibigay nila yung food allowance mo. Pero kung, kung, uh, kung opinion lang, mas maganda talaga yung hindi na kinukuha yung food allowance kasi kasama tayo sa budget ng ating mga amo, which is fair naman sila kung mababait naman yung mga amo mo. Lahat naman nakakain mo, pati fruits, kasi mahilig sila sa fruits, di ba? So, mahilig sila sa gulay, sa fish, sa meat. Ang kumpleto na yun kasi every time na kumakain kayo guys, bale, apat na meals ang niluluto dito. Kung Chinese yung mga amo mo. Chinese yung amo ko kasi kaya nakaka-relate. Western or sa ibang bansa, mga Korean, kasi marami rin naman dito, yung mga Indian. Depende yun guys kung ano yung nakuha nyong amo. Pero pagka Chinese talaga ang nakuha nyo, apat na dish sila. Isang gulay, isang meat, either chicken or pork, beef. Nasa sa inyo yon kung anong Idea nyo na iluluto for dinner or tapos fish. Meron talagang fish every time, every meal. Kasi yun talaga yung nakagawian nila guys. And another one is soup. Chinese soup. Guys, sana nakakuha kayo ng idea kung mag-apply papuntang Hong Kong. Palagi kong sinasabi na go na para sa pangarap. Di ba?